Dabunga tamang gani. Eh. Hello guys. tayong ah uh, ito ni bantay. Oh, ito ti bantay ti sursurong, taga sursurong. Ay so sa dama pasamak tata. Guys, kita nyo. Kita nyo dai tuy makikita tatang aldaw. Makita yun ba? O, Oh, makita yo ba? Makita yo ba? Oh, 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 oh. nagadugungan na ni. Eh. Oh, nagadugo, guys. Nagadugo. oh Mangga. Mangga tiban-bantay. Oh. Oh, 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 oh.